I'm asking the ICC to hurry up, and if possible, they can come here and start the investigation tomorrow.
Noong November lang yon. Pero ngayon daw, former Philippine President Rodrigo Duterte is suffering from a deteriorating cognitive condition, sabi ng kanyang lawyer. Kaya raw itigil na muna lahat ng proceedings sa ICC kasi hindi na magiging patas ang paglilitis. The prosecution and the victims don't believe it just yet. This is the same Duterte who ran and won for mayor of Davao City. This is also the same Duterte who last June ay nagbibigay pa ng instruction tungkol sa legal strategy.
Your suggestions, folks, no, to go through the Dutch laws, which he said, okay, you explore that.
And just weeks ago, kinausap pa niya ang kanyang apat na anak at nakipagkwentuhan pa nga raw tungkol sa politika.
Personal na buhay namin at sa politika, no? Na-miss niya yung ganon na discussions, na labo-labo, sabay-sabay nagsasalita lahat. At masaya siya na nakabisita kaming apat.
Yet sabi ng abogado niya, makakalimutin na raw ang 80 years old na si Duterte sa mga impormasyon, lugar at malapit niyang kapamilya. Kaya sabi ng kanyang abogado, he is unfit for trial. Note that this is the fourth clear legal strategy of the defense team. Yung una, yung ipabasura yung buong kaso dahil daw sa kawalan ng jurisdiction. Yung pangalawa, yung palayain muna siya pansamantala dahil wala naman na raw ang risk factors dahil nga may mga kahinaan na siya. Pangatlo, yung ipadisqualify yung chief prosecutor. At pang-apat ay ito, yung ipatigil lahat ng proceedings dahil daw he's unfit for trial.
Show to me now the legal basis for my being
Ang ginawa ng ICC Pre-Trial Chamber ay pinagpaliban muna yung dapat na September 23 confirmation of charges hearing niya. Titignan daw muna ng mga judges kung kaya ba ni Duterte na umattend ng hearing. Sabi ng prosecution, premature and speculative daw yung medical report na sinubmit ng defense. Sila kasi yung namili ng neuropsych expert na umeksamin sa dating Pangulo at nagsabi na kumbaga medyo hindi na lucid si Duterte. Meron naman silang report ng medical officer ng ICC Detention Center mismo, pero ang sabi lang sa report na yon eh makakalimutan na daw ang dating Pangulo. Pero ano ba kasi itong fitness for trial? Sa case law ng ICC, hindi porke may sakit ka, eh unfit ka na for trial. Pwede ngang may sakit ka, pero naiintindihan mo pa rin ng legal proceedings. And by naiintindihan, it doesn't mean na sobrang sharp mo at pwede ka nang mag-lawyer para sa sarili mo, ah. It just means na alam mo kung ano yung nangyayari sa'yo. Kumbaga, pag umattend ka ng hearing, alam mong nasa korte ka at pinag-uusapan yung kaso mo. This is all under the principle that trials must be fair. Eh, pero paano naman daw yung mga biktima? Is it fair for them kung laging nade-delay yung proceedings?
Malinaw rin to na taktika ng Duterte camp para hadlangan yung mga proseso sa ICC.
Kaya yung tanong namin, yung mga biktima ng kawalan ng hustisya rito sa Pilipinas, bakit biktima pa rin sila ng proseso ngayon?
Under the ICC rules, the pretrial chamber can order their own medical report done by expert that they choose. Yan din ang suggestion ng prosecution. Like all their other legal strategies, this is not new for an ICC suspect to do. The defense team of Duterte is looking at some templates for semi-success. Sa kaso ng dating president ng Cote d'Ivoire o Ivory Coast na si Laurent Gbagbo, 8 months na napospone ang kanyang confirmation of charges hearing dahil nga raw unfit siya for trial. And another one year bago na-confirm yung charges niya. All in all, 2 years in the pre-trial stage. Then, he was acquitted. But there's also the case for Ugandan LRA leader Dominic Ongwen na ilang beses ding sinabing hindi siya fit for trial, pero never siyang pinaniwalaan ng korte. Then he was convicted. This case has so many moving parts, lalo na't nakipag-meet na sa ICC ang key witness at dating police colonel na si Royina Garma na kumanta na dati laban kay Duterte. Well, kung maniwala man ng korte na hindi na nga lucid si Duterte, ang hirit ng defense team ay baka pwedeng palayain na muna. Kasi ang conditions ng interim release ay number one, hindi ka tatakas, number two, hindi ka mangi-intimidate ng witness, at number three, hindi ka gagawa ng krimen. Paano naman daw yun gagawin ng matandang ulyanin na? Ine-explore din ng defense team na kung hindi pa magkasundo sa bansa kung saan siya pwedeng palayain, eh baka pwede raw na sa Netherlands na lang muna. Pwede ba siya sa Pilipinas if ever? Dapat pumayag muna si President Ferdinand Marcos Jr. Ang politika pa naman sa bansa natin, napakabilis magbago. Ang hindi lang naman magbabago eh, patay pa rin yung mga pinatay. If you want to discuss more about this case of Duterte in The Hague, download the Rappler app and join the Justice Channel.